Etong video na ito ho ay kasunod pa nung kahapon. Umalis na kami sa bahay ng aking kapatid at ngayon naman ay nandito kami sa bahay ng aming ninong at ninang. Ayan, nagpahatid na rin kami sa aking bayaw. Bale, ito naman ay dito sa Maluwan-Luwan. Kinagabihan naman ay eto nga at papunta naman kami ngayon ng bayan ng Socorro dahil nga nagkaayayaan. Dahil nga sa Socorro ay meron nga mga palabas doon at saka may mga palaruan din daw. Bale, nakasinggil lang naman kami diyan na tatlo nga laang kami o di ba nakapag-video pa nga eh. At pagdating nga namin dito, ay eto na kaagad ang una namin nabungaran dahil dito nga kami nagparking malapit dito sa may tindahan na ito ng mga ukay-ukay. At ayan nga, nakabili nga ako diyan ng square pants na iyan at shout out nga pala ho diyan sa ano, diyan sa mga nagtitinda dahil nanonood daw siya ng aking video. Pagkatapos ay dito naman kami napunta sa palaruan na ito at ito nga yung hinahagisan ng barya. At abat, nakaswerte rin naman eh. Pangalawang hagis ko, ang natapatan ng aking barya ay gin. Yun nga lang, hindi gin ang kapalit at soft drinks lang at chicheria. Ang sunod na pinuntahan namin ay eto, yung parang may color wheel at ang tumaya ho ako diyan ng number 6. Ako ho ay tumaya sa mga ganito pero wag naman ho kayo mag-alala dahil barya-barya lang naman ho ang taya dito. Baka naman sabihin nyo, nagsugal na ako, charot. Sa tinagal-tagal ng pag-iikot, ayun, hindi tumama at ang tumama ay number 26. Ang kagandahan din dito kasi meron silang pasumba. Ayan, may nagtuturo dyan ng sumba. Syempre, tumambay muna kami saglit diyan at nanood-nood din. Pagkatapos manood ng sumba, ayan, naglakad-lakad na ulit kami dito at eto nga at may nakita nga kaming calamares at bumili nga ako. Sunod naman namin pinuntahan, eto nga may mga rides nga dito at ayun nga, nakita nga namin na may caterpillar at ayun nga, nagkakayayan nga na sumakay kami. At ayun na nga, andito na nga kami, nakasakay na nga kami pero ang time na ay nakatigil pa naman at pinupuno pa nga itong caterpillar dito. At sa mga oras na yan ay nakatigil pa rin nga kami dahil hindi pa rin nga puno. At noong mga time na yan nga ay kinakabahan na ang mga person. <laughs> Umaandar na kami.
Mabagal pa lang yan.
Ay, katawa si Ashley. Oh. <laughs> Mabagal pa lang yan. Mamaya malakas na yan. Mabilis na. <laughs> Aray ko.
Ano ko?
<laughs> Ano feeling?
Sakitan mo.
Ayan, nabagal na, nabagal na. <laughs> Ayun na.
Ang kapit baga oh.
Tapos na. <laughs> Kawit na kawit na. <laughs> Aray ko.
Ay, salamat.
Ano?
Ay, lula. Hindi na. Ay, lalo na doon.
Lalo na din sa Ferris wheel na are. Ay, ang galing sa number 1 ulit titigil, oh. Ah, ang galing. Chuy, dito na. Ay, lumampas.
Ay, lampas.
<laughs> Pagkatapos namin sumakay sa Caterpillar, eto at bumili naman nga kami ng barbecue. Bali, iuuwi naman namin yan at papang-ulam nga. Pagkatapos nga ay napansin ko nga itong Atomic Wings na ito at eto nga at sabi ko nga ay parang ito nga yung nakita ko noon sa vlog ni Mindoreñong Mangyan. Kaya ayun, pumunta nga kami dito at umorder nga ako ng take out na rin. At eto na nga ho pala ang aking order. Ayan, chicken lang naman yan. Ano, buffalo chicken ata itong na-order ko. At dahil nandito na nga kami sa bahay, eto nga at kakain na muna kami ng dinner. O, diba, late dinner itong amin. At fast forward, eto naman ho ay kinabukasan na. Ito na nga rin yung araw ng aming pag-uwi. Nawala na yung owner ni Ninong at Ninang, kaya ayan, single na lang ang ihahatid sa amin. Bali, nagtigis ng single sila dahil nga hindi nga kakasya sa isang single. Pagdating naman dito sa may labasan, ito nga at may nadaanan nga kaming gasolina at syempre magagasolina muna. At ayan naman, si Ninong at si JR, ayan, nasa huli pala sila. Fast forward ulit at nandito na nga kami sa bayan ng Socorro at bago nga kami tuluyang umuwi ay nagpunta muna kami dito sa taas at maghahalo-halo ulit. Nakapaghalo-halo na kasi kami dati no nagpunta rin nga kami dito ng Socorro. Umorder na rin nga pala kami ng siomai at eto nga at na-serve na. At eto na rin ang halo-halo, dumating na. Ayan, kaya ho talaga masarap ang halo-halo dito dahil ang dami ho nilang leche flan tapos naglagay pa ng konting cheese. Pagkakain namin ng halo-halo, eto nga at uuwi na rin nga kami. Hindi na rin ako nakapag-video at madalian laang naman dito. Ngayon naman ay hinatid naman kami na Ninong at Ninang doon nga sa mismo sakayan ng van at eto nga at paalis na rin nga kami. Ayan, salamat Ninong at Ninang sa paghatid. Ingat kayo sa pag-uwi. At fast forward ulit, ayan, nagpasundo ulit kami dito sa aking bayaw at eto nga at naflatan pa nga ng gulong. Buti na nga lahat, medyo malapit na kami sa vulcanizing kaya ayun, nakapagpabomba rin. I mean, nakapagpa-vulcanize pala. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.